Oh, ayan. Nakikita nyo na ngayon? Ah, from there na nakawala, oh, ayan na sila ngayon. Yung, yung iniliguan natin kanina, mamaya andito na yan. So makikita nyo, meron na silang ka- kanon chicks. Sabi nga, pullets, okay? Kasi, hindi ko pa siya inilalagay dahil mahihirapan yan. Pag nilagay mo agad, maglililipad yan lahat. Magugulo sila. Samantalang kung nakakakita lang sila ng mga pullets, para bang nakakakita sila ng mga nagsasayawang pullets, di ba? Eh, may stimulate yung kanilang hormone na tinatawag nating testosterone. Pero later on, pag tumanda na ito, ito kasi is four months, lilipat na yan sa kanila. So, from here, lilipat dito, ililipat doon. Hindi babad, para lang talaga ma-stimulate yung pagbarako at talagang maging macho. Yan ang role nila, lumaban o maging breeder. So, paano ka makakalaban kung hindi ka marunong sumampa? So, training ito eh.